Hello guys, welcome back. Welcome back naman po tayo sa ating munting channel, no? DUGA THE EXPLORER guys. So ngayon guys, tinawagan po ako ni GBA Hunter 48 na nandun po yung kapatid po natin na si Dan ghos20. Doon po nakaburol sa kanilang bahay po guys. Kaya siguro ngayon pupuntahan po natin yung burol, ang bahay ni GBA Hunter 48 kung saan nakaburol si Dan ghos20 guys. So pupunta tayo ngayon, no, para siguro sa huli, bago po natin ihatid si Dan ghos20 sa huling hantungan guys, ay siguro mapanood po natin yung kapatid po natin. Masilayan po natin kahit sa huling sandali po guys, no. Kaya sa lahat po pala ng mga solid supporters po natin dyan, magandang umaga po sa inyong lahat at sana mula noon hanggang ngayon guys, hindi nyo po ako iiwan guys, no. Patuloy lang po ang inyong pagsuporta po sa akin guys. Sinsya na po kayo, naninibago po tayo guys kasi ngayon lang po tayo nakaharap po ng kamera po natin guys, no. So shout out lang po sa mga solid supporters natin dyan. Shout out po kay Tita T20, Ma'am Tess Flores, shout out po. Ma'am LG, shout out po. Shout out rin po kay Mama Josephine Cadiz, shout out po. Shout out na rin po kay Mads Udet, shout out po, no. Maraming salamat po sa walang sawa niyo pong suporta sa akin hanggang noon hanggang ngayon guys. So yun lang siguro guys, update ko na lang po kayo pagdating ko po sa bahay ni GBA Hunter 48 para masilayan po natin ang yung kapatid po natin na si Dan ghos20. So yun lang po siguro guys, hindi na po tayo magtatagal. Maraming salamat po. God bless. Magandang umaga. So yun po guys, papasok na po tayo sa bahay kung saan yung bahay ni GBA Hunter 48 po guys, no. Dito na po tayo kung saan nakaburo po si Dan ghos20. Kaya samahan niyo ako guys. Papasukin natin ang bahay ni GBA Hunter 48. So yun lang po. Good luck. Yan po, papasok na po tayo sa bahay ni GBA Hunter 48. Dito lang tayo dumadaan po, no, sa mga kabayan na to. Uy, may aso. Ayan po. Kira lang to ha.
So guys, mahirapan po tayo dumaan dito. Ito. So ito na po siguro ang bahay. Wala po, parang tahimik po dito, no? Parang walang katao-tao na po dito guys. So ito na po yung bahay ni GBN na po. Pero walang katao-tao po dito guys. Kaya siguro susubukan po natin na papasok po tayo dito sa loob. Para bakit kaya walang tao dito guys? Tao po. Tao po. Siguro papasok lang tayo dito guys, no? Tao po. Bro. Ay, tao. Ay, day. Mo ni balay ni GBN 48, no? Asa si GBA?
Nilakaw.
Lakaw kita ko ba niya?
Sila.
Dagan sila. Tito Jigo. Na tinuod ba nga nagihaya diri si Dan Gos? Ay, asa man si Dan Gos ron?
Nilakaw na gilubong.
Gilubong? Ha? Gilubong na? Nanimaho na? Asa man to ilubong day?
Kilid sa
Kilid sa sapa daw? Nakadumdum ka dito wala? Wala? Asan ka na nila si Dan Gos guys? Kasi yung bata na tinanong ko natin dito. Kano ano mo si ano, GBA? Uncle mo? Yung pamangkin pala to ni GBA guys nang tinanong ko natin guys, no? Hindi niya alam guys kung saan nasapa dinala si Dan ghos20 guys kasi sabi niya nangangamoy na kaya ngayong mga oras na to, sa araw na to, ililibing po nila si Dan ghos20 guys. Sana makahabol pa po tayo, no? Na maabutan po natin na hindi pa mailibing po yung kapatid po natin guys. Siguro kawawa naman po yung kapatid ko guys na mailibing man lang na kahit sandali, hindi ko po nasisilayan po guys. Pwede ba ko musulod day? Asa siya gihaya day?
So, papasok po tayo guys sa bahay. Ah? Diha? So yun guys, dito pala guys, ano? Wala nang ano, yung kandila. Uy. Dito pala guys, oh, ayan. Hindi pa po nila nakuha yung ano, Team Sando. Loving Memory. RRP Dan Ghos. Kanina lang silang lakaw dahil? Kanina lang? Hindi, wag, hindi mo talaga alam kung saan sapa nila dadalhin yun? Wala? Paano to guys? Ito, mayroon pang mga ano dito. Ito, yung baraha. Siguro, nag-ano sila dito, no? Naglamay po sila dito kagabi. Kasi nung tumawag si GBA kanina lang umaga, sinabi niya na ililibing daw si Dan Ghos ngayon. Kaya lang, hindi ko alam kung anong oras nila dadalhin guys, no? Kaya hindi natin naabutan guys na si nilibing na pala nila si Dan Ghos guys. Kaya siguro hindi lang tayo magtatagal guys, kasi para maabutan pa po natin kung saan nila inilibing si Dan Ghos guys, no? Para sa huling sandali ay siguro masilayan po natin ang katawan ng kapatid ko si Dan Ghos20. So yun na po siguro guys, hindi na lang po tayo magtatagal kasi susunod pa po ako kung saan po hanapin po natin yung lugar kung saan nilibing si Dan Ghos20. So yun na po siguro guys, maraming salamat dahil maraming salamat, no? Hindi na po ako magtatagal, alis na po ako. Hanapin ko po yung si Hunter, GB Hunter 48. So yun na po siguro guys, hindi na po tayo magtatagal. Maraming salamat po. God bless, magandang umaga po.